Mga kaibigan, isang magandang umaga ho sa ating lahat, especially to all my organic followers, organic viewers, organic reactors, mga kaibigan. Thank you, thank you so much to all of you. You are the strength and the power of our Facebook page and our YouTube channel, our TikTok here, and our Instagram, and our Silibi, and many others. Thank you, thank you so much to all of you, mga kaibigan. I am here today na tayo po'y magpapasalamat sa Amang Diyos. Manalangin ho tayo. Ama naming Diyos, maraming salamat po sa mga biyayang pag-iingat at yung mga pagliligtas po sa buhay naming ito, Ama. Ito po, Ama, ang aking hihilingin sa iyo, ang mga karagdagang mga pag-iingat at yung mga pagliligtas po sa buhay na ito. Ama po naming Diyos, hilingin po namin, hilingin ko po ang iyong kalooban upang ako at aking kasama po sa bahay na ito, ang aking pamilya, sa lahat ng membro ng aking pamilya, Ama. Ikaw po ang magbibigay protection sa aming lahat, Ama, at ikaw po ang magbibigay ng mga bagong kaalaman, Ama, sa mga pagsisikap sa buhay na ito. Habang kami po ay nagpapatuloy na naglalakbay po sa malawakang paglalakbay ng iyong mundong ibabaw, Ama, na iyong ginawa po sa buhay namin na ito. Ama, kami lang po ay iyong bilang stewardship sa iyong mga magaganda at mabubuting ginagawa po sa buhay namin ito. Ama po naming Diyos, hilingin ko po ang iyong kalooban upang buksan po ang bawat puso't isipan ng aking mga kapatid, ng aking mga kasama sa bahay, mga katrabaho, Ama, upang ito po ay isa sa puso nila at isa sa buhay, na ang buhay po sa mundong ibabaw na ito, Ama, ikaw po ang may-ari, ikaw po ang nagtatag, at ikaw po ang naglalang sa aming lahat. Sana po, Ama, wala po ibang patutunguhan ang aming buhay na ito. Wala po ibang hangganan, Ama, kundi ang kamatayan sa sangkatauhan sa buong sanlibutang ito. Ama po naming Diyos, habang kami pa'y nabubuhay, naglalakbay at nagsisikap po sa mundong ibabaw na iyong tinatag, Ama, sisikapin po namin na kami po'y susunod sa iyong doktrina, sa iyong batas, Ama, na nakalagay po sa balaang kasulatan, Ama, sa banal na kasulatan, na iyong Bibliang itinatag bilang spiritual guidance sa buhay namin, Ama, bilang lakas sa aming puso't isipan, Ama, upang kami po ay magpapatuloy at kami po ay mananahan at magninegosyo sa iyong bayang itinatag, Ama. Ama, maraming maraming salamat po sa iyong mga biyayang itinatag at iyong ibinibigay po sa buhay ng tao, Ama. Sana po, Ama, ang mga kukurap na mga tao po sa sanlibutang ito Nandito pong mga politiko sa aming bansa, Ama, dito po sa Pilipinas, na sana po mabubuksan po ang kanilang mga puso't isipan na kung saan maling-mali na ho ang kanilang ginagawa. Wala po silang ibang iniisip, Ama, kundi kumukulimbat at magbubulsa ng mga tax ng iyong mga ordinaryong mga mamamayang Pilipino, Ama, sa bayang iyong tinatag dito po sa Pilipinas. Ama po naming Diyos, hilingin ko po na mabubuksan po ang kanilang puso't isipan na sila po bilang instrumento or the tools of the government, Ama, na magsiserbisyo for the benefits of the country, for the benefits of the people, and the benefits of the law. Ama po naming Diyos, hilingin ko po ang iyong kalooban upang ako po iyong protektahan at ilalayo po sa mga malulubhang mga karamdaman at sakit, Ama. Kasama na rin ang aking buong pamilya, Ama, na mga nandito sa bahay at sa aking mga negosyo, Ama. Ikaw po ang magprotekta nito, Ama, laban sa mga masasamang tao, Ama. Ama po naming Diyos, sinasabi niyo po na may buhay na walang hanggan po, Ama. Ito po'y hinihintay ko po, Ama. Ama po naming Diyos, maraming salamat po sa iyong biyayang ibinibigay sa aking buhay, Ama, mula pa noon at hanggang ngayon. Ama po naming Diyos, ako po'y nagpapasalamat sa iyong binibigay sa akin, Ama, sa lahat po ng pagsisikap kong ito, Ama, na ako po'y makatulong sa aking mga kapatid, sa aking ama at ina, Ama, sa buong pamilya, Ama. Kahit naman ako po'y magiging magmumukhang isang masama kung ako po'y magpapataw at magpupuna po ng magaganda at mabubuting disiplina pa laban sa kanila ho ang mga maling ginagawa. Ama, hilingin ko po ang iyong kalooban habang ako po'y magpapatupad ng batas ng iyong bayang itinatag, Ama, na sana po wag ninyo akong papabayaan, Ama. Ako may maluluha, Ama, na ito po'y bibigay ko at ipagtatanggol ko po ang iyong bayan, Ama, sa mabubuting gawa ko po, Ama. Sana po makikita po kung darating man ang mga paglilipol sa mundong ibabaw na ito. Ama po naming Diyos, na sana po kahit isa pa silang mayayaman at powerful na mga politiko, Ama, habang ako po'y magpapatupad, Ama, sa batas na ito, walang sino man ni matitinag man ako or hahadlangan man nila o matatakot man ako. Ama po naming Diyos, hilingin ko po ang iyong kalooban. Maraming maraming salamat po sa aming dakilang tagapagligtas ng iyong nag-iisang anak na si Jesucristo. Amen. So maraming maraming salamat ho, mga kaibigan. Ako po'y nagpapasalamat sa ating Amang Diyos na kung saan ibinibigay ho niya sa atin lahat, no, mga kaibigan. Kahit naman ho ay swail at nagiging Maluha to tayo, mga kaibigan, sapagkat ho, hindi po natin alam ang buhay natin ito. Nagkakandarapa at nagiging rampant, nagiging worse na ho ang korupsyon sa Pilipinas. Yan po ang totoo. The almost 400 to 500 to 600 agencies in the government in the Philippines are involved and engaging in illegal activities like corruptions. So ganun ho, mga kaibigan, sana po ay makikita po na tayo po bilang instrumento or the tools of the government is to serve and protect the law, the flag, the boundaries and territory of the country.